Nagki-crave ka ba sa kare-kare na masarap iulam sa kanin? E sa bulalo na pata na yung sabaw ay masarap higupin. O di kaya sa mga sizzling at pritong bangus na chow fan ang kapartner na kanin. Kung ganon ay ito na ang sign para hindi palagpasin ang cravings mo dahil nasubukan natin ang ilan sa mga bago sa menu ng Chef Michael Sislingan dito sa Tondo na hanggang sa ngayon ay talaga namang dinarayo at binabalik-balikan ng mga magbabarkada at pami-pamilya. Paano ba naman kasi halos all year round nakapromo sa 99 pesos ang kanilang sizzling at chow fan rice meals. At nadagdagan pa ng mga pangmalakasang food trip ang kanilang menu, kaya naman binalikan namin ito at umorder ng kare-kare pata na 150 pesos, bulalo pata na 105 pesos, boneless bangus chow fan na 99 pesos, at umorder na rin kami ng sizzling beef salpicao na 99 pesos lang din. May ispatan ng Chef Michael Sislingan sa Romana Street, corner Lacson Street, Tondo, Manila na malapit sa RSTU Basketball Court sa Barangay 96 na open daily from 5 p.m. to 12 midnight para serbisyohan ng kanilang mga parokyano except Tuesday dahil close sila. Tara, timusan na natin at huwag nang patagalin pa. Kain na mga tol! Unahin natin itong kare-kare nila na pata ng baboy ang laman na perfect sa manamis-namis at maalat-alat na bagoong na nagko-complement sa lasa ng masarap na sarsa na lasang-lasa yung mani at sa karne at taba ng baboy na grabe sa lambot na masarap iulam sa kanin. Ito naman kanilang bulalo ay pata rin ng baboy ang laman at yung sabaw naman ay matagal na pinagpakuluan ng pinagsamang karne ng baka at ng baboy na masarap sa patis na maraming sili. Grabe rin yung lambot ng karne at taba ng pata at yung sabaw talaga namang malasa. Perfecto pampababa ng amats. Ito namang beef salpicao, grabe rin sa lambot ng karne ng baka, effortless ngayon, halos natutunaw na sa bibig at yung sarsa masarap at talaga namang malasa. Buttery taste na masarap sa kanin, panalong panalo. At ito namang boneless bangus chow fan ay nagustuhan ko rin. Ipinartner ba naman yung bangus sa sumikat na chow fan rice ni Chef Michael eh. Lalo na pag may taba-taba pa yung bangus, ang sarap sa toyo mansi na maraming sili. Siguradong mapaparami ka talaga ng kain. Overall talaga namang sulit at nasarapan kami sa mga bagong food trip dito sa Chef Michael Sislingan, lalo na yung kare-kare na namaster na talaga ni Chef yung lasa. At yung bulalo pata na yung sabaw ay talaga namang masarap. Maging yung beef salpicao nila, panalo, malamang ay balik-balikan namin. At yung chow fan rice nila with bangus, solid din. Kaya naman kung ang mga to ang cravings mo ngayon ay tara na at wag nang magpahuli pa. Punta na sa Chef Michael Sislingan na talaga namang goods na goods.